Kumbawa mga tomodachi, dahil mahaba-haba ang atsi namin o paglalayag sa dagat papuntang Europa, nagkaroon kami ng acoustic nights mga tomodachi. Kaya naman kasama ang aking mga tomodachi na nag-ensayo. Para sa darating na acoustic night, shoutout sa aking mga tomodachi. Sa leader of the band na si Louis Salmorin, sa bass, Charles Albian, sa keyboard, Ruel Enriquez, sa drum, Noel Santos at Albert ng Deck Department. At hindi rin mabubuo ang acoustic nights na ito kung wala ang ating magaling na announcer na si Tomodachi Ben, aka Ejing Miha. Shoutout sa iyo, Tomodachi. At saka kay Jack ng Crew Gale, Macho at Stephanie. At nais ko ring magpasalamat sa Namada Band sa pagtulong upang mabuo at matuloy ang acoustic na ito. Shoutout sa inyo mga Tomodachi, kay Bobet Lagnada, Ivan Dapitan, kay Kuya Ed Japson, kay Barbie na vocalist at sa lahat ng bumubuo ng Namada Band. At shoutout din kay Henry Soriano, aka Semi Pogi Vlog, na kasama ko sa PBG, sa Pinoy Vlogger in Japan. Shoutout rin kay Andre, kay Tel, kay Vienna at kay Patrick.
Tomodachi, abate ko si Tomodachi. Tomodachi TV, RQTV, subscribe.
Mga 10:30.
Oh.
Shoutout nga pala sa ating Tomodachi na si Kuya Boji at saka sa kanyang kasama na si Kuya Rene ng mga taga-crew office. Shoutout din nga pala po sa ating Tomodachi na si Erwin Popanis na aking videographer.
Ayan, tutugtog na si Tomodachi. Oo, oh, na. Wala. Lagi na rin pala to. Hindi, ano yan? Akin na ito yan? Ayos yan. Ay, ba kayo? Bye! Tomodachi! Huwag mo kami kalimutan ha. Ah, huwag kami kalimutan ha. Dapat pala dito ako. Hindi makikita.